Hello guys, good afternoon.
Hello guys, this day is our last day in Camiguin.
Uh, that day is our last day in Camiguin.
So, I go outside uh, to feel the beauty and air kasi hindi ako nakalabas ng bahay.
So, nakita ko sa labas na may duyan, so nagduduyan ako. While nagduyan ako, of course, tiningnan ko yung ano kasi minsan lang kasi ako um,
Simulat nung dumating ako, nandun ako sa kwarto, sa sala, at saka sa kainan. At lumabas lang ako, diretso na ng sasakyan. But uh, fortunately, may maganda palang uh, spot doon sa labas ng tinitirahan namin, yung duyan. Kaya, yan, nagduduyan ako kasi maganda. Ayan, paalis na kami. Um, pabalik na kami ng Bohol. So, ayan ang aming barko. Nakita nyo, isang barko lang kasi ang Camiguin kasi is may tatlong, um, may tatlong ano siya, pier dito, pier ng mga um, barge. Kumbaga sa ano, ito yung malapit sa aming tinitirahan, pwede lang lakarin kasi malapit lang talaga. So, ayan, may tubig. Kaya sabi ng kaibigan ko, ano ba yan? Ang daming tubig. Pero, fortunately, um, biro mo, nine na kami pumunta. So, nine na, nagbo-boarding na. Pero, uh, we catch up the, the ano, yung barko na ano namin, uh, na, kumbaga sa ano, na, anuhan namin yung barko. So, ayan, habang nasa barko, at ako ay nag-video sa aking sarili. Kasi feel ko, maganda ako, si, di ba? Maganda ako, kaya ganun, ganun ang itsura ko. Nagpa-video lang aking sarili. Kasi, ano, ayan, ayan po, uh, paano na kami, yan, pababa na yata kami ng barko niyan. Obvious naman, pababa na kami. Kasi po, um, parang ang bilis ng ano, pagdating namin papuntang Bohol kaysa pagpunta namin from Bohol to Camiguin. Parang ang, parang ang ano, ang hindi mabilis, yung ibig sabihin, parang ano yung trip namin, mahaba yung trip namin ng Jagna to to Camiguin. So, ayan po. Maraming mga kalawang yung barko. Parang matanda na yata yung barkong ito. Ayan, pero okay naman kasi barge naman siya. Flat lang. Kaya yung mga kaibigan namin, makasama namin sa uh, outreach, uh, mission outreach sa Camiguin. Kaya yun, yun po ang aming mga ganap. Habang nandun kami sa barko pala, nandun kami sa, oh, nagdadala ng mga torta, bigay ng mga kaibigan doon. So, ayan po, habang kami ay naglalakad, uh, palabas na kami sa uh, sa barge, no? Ang init talaga. Ako lang yung taong ayaw ko ng mainit kasi may migraine ako, kaya ah, kumuha ako ng payong kasi yun ang ina, in, inaano ko. Yung light, yung ibang barko na yan ay hindi namin na malaya na yun pala ay para sa Cagayan de Oro. Yun ang ano, ayan po ang mga pagkain na bigay nila sa amin. So salamat Panginoon at may biyayang binigay nila sa amin. Kahit ano man ang gagawin ay meron talagang mga mabubuting tao na magbigay. So salamat po Panginoon sa ano. At before pala niyan, eto yung ulam namin nung kinagabihan na before kami umalis. Eto, eto ha, piniflex ko yung ulam namin na napakasarap. Super, super yummy talaga ang mga ulam namin. Meron pang mga uh, native chicken, may shell, may uh, of course, may, ano ba yung ano? At yan, kinukuhanan ko ng ano, picture yung barge. Kasi maganda pala pag ganito. Ganito lang ang makikita mong tanawin. Parang nawala yung stress mo. Yung mga, mga stress ng mga asawa natin, kung kastisan sila sa ating buhay. Napakahirap talaga pag asawa natin. Ang daming kastisan. Parang, parang gusto ko na rin na, ay naku, hindi ko alam kung paano ba sasabihin. Salamat po sa aking panun- sa iyong panunood.